Hindi ko kayo pinalaki para maging duwag ang mga desisyon nyo. Ano? Magsabi ka! Ano?
Totoo sa akin. Totoo sa akin, Papa. Yung tinuro mo sa akin na laging tingnan ang pakinabang ng isang tao sa pamilya natin. Yun ang dahilan kung bakit pinakawalan ko si Totoy. Dahil naniniwala ako, may pakinabang pa rin sa atin si Totoy.
Are you crazy? Meron pang pakinabang? He left us! And more than that, ayaw niya patayin yung matanda!
Papa! Believe me.
You are my daughter. At hindi magbabago yon kahit kailan. Pero sa tingin ko, lumalambot kayo sa mga desisyon nyo. Tignan natin ang tigas ng Totoy na yan kapag nalagay na sa alanganin ang buhay ng mga taong mahalaga sa kanya. Sige na! Doon na kayo!
Hindi na kayo makontento! Yung simbahan sa Pook Paraiso! Pinasabog niyo! Mga inosenteng tao. Pati tatay ko! Mga taga-Bagong Paraiso. Mas masahol pa kayo sa hayop.
Wala kaming kinalaman sa mga sinasabi. Hindi kami ang nagpapatay sa tatay mo.
Tayo mo maniniwala ako sa'yo, ha? Ano, may sasabihin ka?
Pagbabayaran mo ang pagsuway sa utos namin!
Paano ako magbabayad? Ito, tapusin natin ito.
Sige! Mag-ubusan tayo! Kill him!
Tara! Ano? Tulong!
Kill him!
Rocky!
Teka!
Tigil niyo na to! Ibaba niyo ang baril niyo! Baba!
Toy, tara na!
You're gonna pay for this, Totoy. Ilang beses ko sinabi, you cannot trust him. Ano nangyari sa'yo, Amber?
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.